Hi! It's Monday, so it's time to change the water. Siyempre, bago natin palitan, kailangan muna natin siya linisan at i-disinfect. Tanggalin yung mga lumot-lumot. So, nalinis na namin siya. Ang si Scarlett at ang mga hinaguan boys. At yung mga bakla naman ay naglalaban ng mga bed sheets at aming mga labahin lahat. Ayan sila, guys. Oh. Andun naman sa ito namin parking area. Kasi kailangan din siyang linisin ng bongga. Pero mamaya siya malinis kasi wala pa kaming tubig pang pugsit-pugsit. Ah, andun na pala yung ano, oh. Ito na pala siya, oh. Ito yung mga color roof. Nagamay naman lagi niya. Ito na yung mga color roof at yung mga trusses na ilalagay sa, ay, mga bakal na gagawing trusses. So, maglilinis na kami dito, guys. It's Monday and it's general cleaning. So sa lahat ng mga pupunta dito, walang maliguan na ilog kasi yellow ang tubig natin. At dito naman ay walang tubig. So, I'll see you next days. So, tapos na sila maglinis lahat-lahat dito. Papa, ano na lang, wash out na lang yung mga bula-bula. Nalinis na ni Scarlett din kasama. Kaalis lang niya. Ako naman ay dito naman nagwawalis sa ating function area na kung saan maraming ang mga tapon-tapon ng mga pagkain. Like that, lalangawin. So, ngayon, wawalisin ko siya at then, eh, siya, ito naman yung i-wash natin ng tubig ng bonggang-bongga. Ayan, may dala silang flowers for Mama Mary.
And cake.
Cake for Mama Mary.
Mama Mary.
Lobitos?
No.
<laughs> Mama Mary, guys, maglalagay sila. Actually, naglagay na kami doon, guys. So, nagsindi sila ni Bimbo ng kandila and then naglagay ako ng flower na totoong flower ang nilagay ko, guys, para colorful siya. Ayan ah. Ayan, off na pala yung kandila. Naglagay ako ng flower na ang tawag ito, yan, Vietnam rose. Nag-send mas mama, nag-chat. Ba't ka nagbulak si Mama Mary?
Nagpalit bulag.
Ano yung binili niyo?
Daghan.
Mag-chat sana kami sa'yo, eh. Nagbigay si Tita Ma, magbili daw ng cake.
Nagkita tama mo cake ipalit.
Palit mo sila cake nga tarong gyud.
Gamay nga cake ang gipalit.
Cake sila Mama Mary, tapos nagbigay siya ng ano daw ulam, nagbigay siya ng 2,000 pork chop na naisagol sa munggo. Ay abay sa pritong pork chop ba?
Kay kuan, munggos dayon. Diya sa tong kuan. Tilapia.
Mamayang gabi natin tilapia.
Ayan. Very colorful. Ito lang talaga medyo ano, kailangan namin i-trim kasi mahaba na siya. Ulan kasi ng ulan, kaya ang bilis tumaba ng mga ano. Ito nga, trim kami ng trim dito, oh. Pero maganda naman siya. Nag-trim ako kahapon dyan. Palibot. Kasi ito, dinamuhan nila ni Diday. So, nabumili kami ng maraming tuyo. Ano yung binili mo, mga sitaw?
Oh, sitaw, kalabasa.
Mamayang gabi na lang tayo maggisa tayo, tapos pritong tilapia. Dayon, ang imong munggo niya na lang dayon sitaw gabog kalabasa. Ay, ang tilapia man mo ignon no?
Tilapia gyud akong
Unyang gabi na lang na ang tilapia kay pork chop ta karon og kanang munggos. Tapos nagtanggal na kami ng mga ano dito. Ulan na naman oh. May tao pa yata. Ulan na naman, naiinis ako. Basa na naman yung aming labahan. Pag mandi talaga na ulan, kung kailan na galaba. Ayan po yung 40 ni Britney. Kasi dati kasi taga-decorate siya ng patay kasi. So magaling po siya. Tsaka nagnanakaw siya ng kandila sa sementeryo. Pero ang talagang inaalay namin sa altar talaga is ito mga flowers na gawa ng pinsan ko ni Gigi. And then meron kaming tinanim dito na ganyan kasi fortune plant siya to invite swerte. Yan talaga yung ano namin. Colorful, yellow, red, and pink. Ano ito, munggos?
Huwag kang mag-alala.
Mura ni? Hi! Sige magpanawaga, ah. Sige magpanawaga. Gingoog Public Market! Sila mga sabaan! Gikan mi sa market karon. Happy birthday, Mama Mary. Galing sila sa Divine Mercy. Divine? Ha?
Divine Mercy.
Kaya nga, public market galing. Ang ato mag Divine Mercy. Mali-mali.
Dito may gikan, ano kami dire?
<laughs> Murag lubot man. No? From Divine Mercy, nag-prayer meeting sila, guys. Bago may limpyo ay walay ga tubig ang pool. Patiktoyok sa mo diya. Ayan na ang base.
Diba, mga mukha kaming demonyo, pero
<laughs> Ayan yung happy birthday, Mama Mary. Nabigay si Tita Ma eh. Di mo, mahal-mahal ito sa flowers. Samantalang dati meron tayong
Binigay lang to sa akin ng may-ari.
Adi ay.
Oo.
Kasi may mga tanim tayong ganyan dito dati.
Meron, ay, oh, meron, di ba?
Nandito na laki.
Yung ginagawang ano, pagkain yung
Si Samisid. Ay, si Samisid.
Sige na bro, ning ano na bro.
Flower seed.
Magkanta na tag happy birthday.
Katong pula. Wala tayong pula di ay katong kakscam.
Ano?
Wala natin. Muntong dapat pang-alay kay Mama Mary. Yan, sisindihan na natin yung candle.
Charan! O, dito na lang. Happy birthday, Mama Mary. Ilagay pa namin yung bulaklak. Happy birthday, Mama Mary! Thank you for all the blessing. <laughs> Engkanto ang nag-alay.
<laughs> Okay, let's see. One, two, three.
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh my God, may nagparamdam.
<laughs> Happy birthday, Mama Mary. Thank you sa lahat ng mga blessings na natatanggap namin. Sa lahat ng mga basher namin, ayan. <laughs> Pagkakalooban pa kayo ng Panginoong Diyos. Ayan. Thank you. God bless.
Happy birthday to you. Ayan.
Ay, sa bato gamay doon.
Gamay nga bato de para patungan. Tapos na. Happy birthday. Powder para ilagay natin sa Ito na. Ayan. Babrush natin dito kasi maraming mga langaw dahil sa mga tira-tirang mga pagkain. Tubig yang. Ayun naman si Kuyang ay busy sa pag. Dali, dali. Ayan. Busy siya sa pag ano dito, didilig. So nagpapatubig na kami ng pool. Barnis? Pero, naka-ready naman ang barnis. Paugahon lang din. Sige, mag-ulan na good kung mo uga ni siya. Ayan, na butkan uga ng barnis. Ayan. Pero no, naka-ready naman to. Ano, maraming langaw, guys, oh. Tapos nadudumihan siya sa mga pagkain na tira-tira. Which is, wala natin magawa kasi kailangan dito lang talaga yan. So, babarnis sana sa amin yun to kaso. Babarnis sana namin to kaso, hindi la ako. Kaso one week na po siyang, ay, one week, one month nang nag-uulan. Kaya kailangan talaga siyang patuyuin muna. Kape, oh. Kape lang.
Magpalit na mo ano ka ng pintal bo. Kani ba? Sabi ko sa itabi, pintalan mo siya. Sabi niya, dito pagsaka. Yay! Tapos na. Ah, tapos na nga ang paglilinis. Papatubig na kami. Malinis na rin dito sa paligid ng function hall. Pahinga na sila. Ayun na, tapos na. Malinis na lahat. Madumi na siya tingnan kasi sa tubig na ano. Ito, malinis na siya, guys. Ayun. Na-brush na siya. Ito na palang aming gamit para sa gagawing color roof. Ayan. Ayan ang gagawing color roof sa taas, guys. Ayan na siya. Tapos na. Thank you so much.